Ng Diyos. So dapat maintindihan natin, huwag na tayong masaktan kung bakit may paghihirap, bakit may sakripisyo, bakit may kamatayan, dahil proseso yan para magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Kaya lang, alam niyo ba yung pagkakaiba? Kasi nung binanggit yan ng Diyos na nagkasala si Adan at Eva, sabi niya, 120 na lang ang ibibigay kong taon sa tao. 120. Kasi before, sa panahon ni Adan at Eva hanggang before kay Abraham, ang tao ay namumuhay ng 900 plus years. Imagine na, 900 plus. Sana ganon din tayo. No? Pero yung panahon natin, may namamatay. 1 year old, 5, 10, 15, 20, 35, 40, 50. Napakadami nang namamatay na ganong taon. So anong dahilan? Anong dahilan? Dahil hindi natin pinaniwalaan ang pangako ng Diyos. Para bagang mas pinapakinggan natin ang pag-unawa, kaisipan, pamamaraan, pamantayan ng daigdig kaysa pangangaral at pamantayan ng Panginoon. So akala natin okay nang kumain lang, mabuhay, magtrabaho, parang okay na sa atin. So walang kasiguraduhan kapag ganun ang mindset natin. Dapat meron kang protection mula sa Diyos. Yung mga aral, kasi mahalaga yun eh. Paano ba humaba ang buhay? Pwede hilingin mo sa Diyos. So yung source eh, di ba? Paano mapagtagumpayan ang buhay? Di hilingin mo sa Diyos. Bubuksan ng Panginoon ang karunungan, ang pamantayan, ang pag-unawa ng tao. Kaya doon niya nakikita ang pamamaraan paano mabuhay ng walang hanggan. Kaya lang, dahil sa pagkakasala, paiksi na paiksi ang buhay ng tao. So yun ang limitahan ninyo. <laughs> Kung hindi nyo alisin ang pagkakasala, limitahan na lang. <laughs> Araw-araw tayong humingi ng kapatawaran sa Diyos para palakas ng palakas yung puso at kalooban natin. Okay? So sa verse 53, ang ating katawang nabubulok ay mapapalitan ng hindi nabubulok. At ang katawang namamatay ay mapapalitan ng katawang hindi namamatay. So yun, pangako yan ni Kristo. So yun ang pinaka-purpose ni Jesus kung bakit siya ay dapat itaas sa krus. Para tayo din kung paano siya naging Diyos, then nabubuhay magpakailanman, ang sabi niya, ilapit ko kayo. Okay? Dadalhin ko kayo, isasama ko kayo. Kaya tayo ay maging kabahagi na sa kahariang walang hanggan. So, dapat maintindihan natin yan kasi sinisisi natin ang Diyos, Lord, bakit andito pa rin ito? Di ba sabi ni Kristo sa gospel natin, John 12:27, sabi niya, sasabihin ko ba sa Ama, Ama, huwag mong hayaang sumapit sa akin ito, ang paghihirap na ito. Sabi niya, hindi, sapagkat ito ang dahilan kung bakit ako naparito. Di ba? So, yan. Resolve na yan, mga kapatid. So, ang purpose natin, kung bakit tayo narito sa mundo, ano bang pinaka-purpose ng tao?
Magpakayaman? <laughs> Angkinin ang kayamanan sa daigdig? Alam niyo ba, noong panahon noon, napakasimple lang ang pamantayan ng tao. Pag may pagkain lang, okay na. Di ba? Ganun ang tao noon. Pero ngayon, napakataas. Napakataas, kaya napakataas din yung sakit, sakripisyo, mga struggle ng tao. Kasi napakataas yung gustong maabot o marating ng tao sa mundong ito. Noon ay may pagkain lang, okay na. Ngayon kasi mandatum na eh. <laughs> Mandatum na na dapat may trabaho ka, dapat may income ka, dapat may pera ka. Parang ganun ang tao ngayon, pamantayan. Kaya yung mga hindi nakasabay sa pamantayan ng daigdig, nalulungkot, nahihirapan. And then ang interpretasyon nila, parang pinahirapan, parang walang biyaya, parang malayo ang Diyos, di ba? So, mga kapatid, hindi ganon ang pamantayan ng Panginoon. Napakasimple lang ang pamantayan ng Diyos. Gawin ang pinakamabuti, magpakaligaya. Ganon lang. <laughs> Napakasimple lang ang required ng Diyos. Kasi, ang sabi nga ni Kristo, ano bang mapapala ninyo dyan? Wala kayong madadala niya. Nagpapagal lang kayo sa mga bagay na hindi naman mapapakinabangan ng tao. Ang dapat niyong gawin ay paano niyo makamit itong kaharian ng Diyos. Dahil pagkatapos ng daigdig na ito, yung panahon na ito, ano ang pinakamahalaga? Yung mabuting ginagawa natin. Diba? So, yun. Dapat makita natin yan. Kasi walang kakayanan ang tao na magdagdag ng kanyang panahon sa daigdig na ito, kundi ang Diyos lang. So, kailangan natin nasa Diyos. Okay? So, huwag kayong matakot sa mga sakripisyo, sa mga kamatayan, dahil may magandang plano ang Diyos sa tao pagkatapos sa mundong ito. May maganda eh. Di ba? Sabi niya, wala nang kamatayan, wala nang pagtangis, wala nang mga injustices, wala nang mahirap, mayaman. Lahat ay magkaroon ng permanent satisfaction. At yun na yung kaharian na inihanda niya para sa ating lahat. So ngayon, dahil hindi pa ganap ang panahon, ano bang dapat gawin natin? Magrereklamo? <laughs> Nung hindi pa ganap ang panahon, syempre normal lang yung magka-problema, realidad sa tao, walang pera, masaktan. So dapat maging matatag tayo dyan. Kaya ang sabi ni Pablo, maging masipag kayo sa paglilingkod sa Panginoon dahil hindi masasayang ang inyong pagpapapagal sa Kanya. Magpasalamat kayo lagi sa Diyos. Kaya sa Hebrew 5:9, si Jesus ang naging sanhi upang magkamit ng walang hanggang kaligtasan ng tao, ang lahat ng masunurin sa Kanya. Kaya sabi niya, huwag kayong Kaya huwag kaligtaan ang dakilang sakripisyo ni Kristo dahil sa Kanya tayo ay nakakabahagi o makibahagi tayo sa Kanyang kaluwalhatian sa buhay na walang hanggan. So huwag kaligtaan ang Diyos. Yan ang pinakamagandang recommendation sa gospel natin. Kasi yung mga pagsubok, normal lang yon sa tao. Eh, nasa atin na, kaakibat. Ang abnormal kung walang problema. Kasi yung walang problema, patay na. <laughs> Yung walang mga pinagdaanan, nag-iikot sa bayan. <laughs> So, wag na bang humantong ng ganun. Dapat pataasin din yung level natin sa pananampalataya at spiritualidad. Kasi doon tayo nag-move, nagpatuloy at nagpapatuloy sa daigdig na ito. So, yung pagtingin natin, dapat maka-Diyos. Kasi kung ang pananaw natin makatao, makadaigdig, ayun, competition, comparison, ay pumapasok yung inggit. Bakit sila Lord may ganon, kami wala? So, doon na yung pumapasok. So, maka-Diyos dapat para hindi tayo masaktan sa daigdig. Amen.